Nandito tayo sa ano? Lamot. Lamot, Ifugao.
Ifugao. Banit, Lamot, Ifugao.
Ah, ganon. So, ngayon umagang ito, napakaganda ng umaga kasi pambihira yung ano, lugar. Napakababa nung ano ba yun?
Ulap.
Ulap. Tapos nasa taas kami yung level. Mataas ng lugar na to. Ngayon, gusto ko lang makakuha ng mensahe. Mga story ni Sir dito. Anong nangyari kasi? Nagbako sila dito. Yan o, malalim. Pwede ba natin puntahan, sir? Konti. Bali dito is ano to, binuldozer. Dati itong patag, tama sir? Mataas. Nakikita niyo yung level ng lupa. Ito. Yung level ng lupa na yan, pantay yan. Mataas pa nga yan eh. Kung tutuusin eh. Hanggang dun sa may,
Wala na, kaya lang pinatabon ko.
tama, di ba?
Oo, yata yun.
May mga ano daw.
Ngayon, ito naman yung hukay nila.
Pinatabunan pa.
Binakho to. May mga nakuha ang heavy metal dito. Tama ako? Yung mga heavy metal, katulad ng mga, anong tawag doon sa differential ng sasakyan.
Chassis.
Chassis, no?
Sa partes ng truck.
Ayun. So, mga nakuha dyan. Ang storya dito, may Hapon na pumunta dito. Tama po ba ako, sir? Hapon na pumunta na nag-operate din. 2 years ago na. Then, ang nangyari, i-clean lang natin yung storya, no? Ngayon, sa dami ng pumunta dito, may mga backup na rin pulis po ba? So, parang medyo naglaylo si sir. Hininto niya yung project. Tama, sir? Hininto niya dahil hindi natin alam kung ano yung mga plano, no?
Hindi, may nagkagulo kasi.
Ah, nagkagulo yon.
Oo, na, yung kasama din nila, yung bayaw ng mga pulis,
Yan.
ewan ko kung anong ginawa sa akin na, kuwan, may kampo kami dyan eh, dati.
Oh, so may camp daw sila dito before.
Kaya hindi nagka-diferensya ang pagsasama.
Oo. Tapos, nagka-anuhan,
Hindi nagkasundo.
oh, hindi, kinuha niya yung baril ko. Nag-iinuman kami, kinuha niya yung baril ko.
Yung ba niya kinuha daw.
No, nakita ko, sabi ko, bakit mo kinuha yung baril? Tapos, tinutok niya sa akin pa, papunta nun. Sabi ko, oops, bakit?
Kaya mo na.
Pagdating doon, pinutok niya.
Basta hindi nagkaintindihan.
So, yun lang. Ibig sabihin, hindi nagkaintindihan. Yung pinaka-short ano doon, story, hindi nagkaintindihan, nagkagulo. So, yun yung nangyari, kaya nag-stop yung project.
Pinahinto ko na. Sabi niya,
Pinahinto niya yung may-ari ng lupa dito. Ngayon, ang atin dito, ang gusto lang natin malaman kung talaga mayroon bang deposit dito sa lugar. Tama, sir?
oo.
Yun lang naman atin, tama.
Eh, yun naman ang binalik-balikan ng mga Hapon eh.
Binabalik-balikan daw to ng Japanese dati kung bakit sila pumupunta dito sa area.
Hindi, kahit nang kwan pa nung 2 months ago, pumunta na naman sila. Kaya lang hindi sila pumunta dito kasi takot nga sila na ano.
2 months ago.
Doon lang sila sa kalsada, sa ano.
So lahat ng mga item na metal dito, heavy metal, nawala na, no? Wala na, sir, no?
Binenta ko eh.
Binenta niya lahat. So dito nakuha 'yon.
Mm.
So ibig sabihin lumubog pa nga to eh.
Mm.
Tabunan. Tabunan.
Nagtabunan pa ito, pakita mo.
Malalim pa, pero pinatabunan na.
So natabunan pa yan, ibig sabihin hindi pa talaga yan na ganyan. So mas mababa pa. So yan, nakikita natin yung terrain mataas. Tsaka yung baba dito, kung titignan natin yung itsura ng kabundukan, mababa dito sa kabila, mababa rin dito sa kabila, kabilaan. Ganon. Ngayon, wala masyadong bato dito nakita. Ang nakitang bato lang dito, dalawa lang. Tama, sir? Yun lang. At mayroon pa isang bato doon. So, dalawa. Puntahan natin.
Ilog, patong ilog.
Pakita natin. Yung lupain. Mababa. Nakailang degree. Mataas. Yan. Yan. Ikot mo. Ganun. Yan. So, mababa rin dyan sa kabila. Patag to. Ngayon, yung bato nandito na nakita nila. Hindi natin alam kung saan itong nakaporma. Ito. May hugis. Ganda yung hugis, di ba? Pag hindi mo yung side view, maganda rin yung hugis.
Nag-level
Ayan o. Level to, ibig sabihin. Pantay.
Lang mo tinabawas ng dati.
Hugis.
Pero hindi ata nga hindi
Maganda siya. Maganda yung itsura.
kay o kami baka nakalubog.
Yan. Pero hindi namin alam. Nakalimutan na
Nakalubog.
<clears throat> na may-ari dito kung saan yan nakapwesto. <clears throat> Kung saan ba dito. Eh, so, saan tayo sa kabila? Tayo. <clears throat> Ito. Itong batong to, ito isang batong to, hindi rin alam ni sir kung saan nakalagay. Kung diyan ba sa gitna, o saan ba talaga. So, nandito napunta. Batong ito, sir. Kung titingnan natin, hindi natin alam kung saan ito nakaporma. No, kung naikot ba, o tumaob ba, o umikot lang ba siya, kung saan ba galing.
Baka galing nga dyan. Inang itinulak ng bako nung
Baka tinulak ng isang ng excavator. Ito, na move. Kaya ganito itsura. Napunta dito sa may gilid. Pero, ang kagandahan lang sa kanya, meron tayong nakitang kahulugan dito sa ibabaw ng bato.
Kung iisipin natin, kung ako analyzer, decoder ako, meron ako nakita na pansin sa kanya, kakaiba na bato. Although nakita natin, natural na bato, matigas to eh.
Oo.
Hindi to basta-basta makukitan eh. No? Talagang solid talaga ng bato. Ngayon, titingnan natin tong dalawang ito. Dalawang hole.
Parang mata.
Di ba? Dalawang hole, isa dito at isa dito.
Oo nga.
May mga hole sign. Ito perfect hole, sakto. Ganda ng pagkakaukit. Kung babalik rin natin yan, bali ang north dito, kung sa compass, ito yung east, ito yung north, ito yung west, west and south orientation.
Doon north. Yan.
Kung sisilipin natin itong baton to, makikita natin yung mga line, yun, oh. Ito nyo. Yan, oh. Linya. Yan, linya. Okay. Mahaba. Parang sinadya. Yan, oh. Ito lang ha. Pero malapit doon sa dalawang hole. Ano ibig sabihin nito? Bakit magkakalapit lang sila sa linyan to? Hindi siya lumalayo. Ayan, yung batong yan. Halimbawa, nakabaligtad to. Ito, halimbawa, ito nakaganon. Nakaikot.
Nakatingin dito sa north. West.
Ngayon, ang ibig sabihin ng dalawang hole, ang ibig sabihin niyan, pwedeng may tunnel sa area or old road, lumang daan. Kasi pag dalawang hole, tunneling, or may daanan na luma ng panahon na yon. Kaya ganyan yan, dalawa magkadikit. Kung titingnan natin sa codes. Yan ang ibig sabihin niya. Bakit ito magkakasunod? Dalawa. Yan o. Hindi porket nakita natin sa bato na yan is nakita lang natin na ganyan. Pero hindi nyo alam, napakalalayo ng distansya niyan sa actual talaga. Kumbaga, ginawa ng Hapon yan, napakalalayo niyan. Hindi ibig sabihin, andito lang yan. Ito, pag sinabing ganito is hole, dalawang hole, tunneling, or old road, daanan ng tao dati.
Panahon. Yan. For example. So for example, ito yung north, nakabaligtad to.
Hmm.
Nakabaligtad. Ito yung north, ha? Nakabaligtad to. Norte to. Yan, yan, norte. Yan, naka-norte yan. Naka-zero. Yan. Ganon. Tapos, yung northeast mo, andyan. Ito. Northeast. Yan, northeast. Straight lang to. Hindi natin na. Straight lang yan. Mga nandyan yan. Kaya ng degree niyan. Pumapasok yan sa northeast. Papasok yan ng 45 degree. Tapos, ng 0, 0. Yan. Ng 1 hanggang 45 degree. North na kasi yan eh. Northeast to. East yun, kabila. Then, west. Control. No, west control siya. Then, dito is south. Fire element. Ito, metal. Industrial element. Ngayon, itong batong to, masasabi natin parang old road to. Ito, hindi natin masasabi itong deposit kasi may ibig sabihin lang. Ito. Ito. Posible, itong ibig sabihin lang nito na mayroon ditong tunneling sa area or old road. Pero ito nagsasagawa, ito sinasagawa ko to. Masyadong malayo yung dalawa. Ito. Posible ito. Kapag kinompas ko to, nakabaligtad to, pumapasok to sa northeast small mountain na maliliit. Hinahanap nito. Nandun. Banda. Doon banda. Kung nakabaligtad to. Yan ha. Nakabaligtad. Nakaganon. So nakaganon siya. Ito, sign of, ito no, northeast to eh. Na sign. Yan, northeast na sign to. Pang northeast to. Kasi click sa kabila, click doon. Kabilaan. Tapos, itong, kaya itong ganito itsura nito, kasi, ang area mo dito is slope. Ang ano mo, pinaka, ang tawag doon, patag sa taas, baba sa baba is nakailang degree, pababa. So, ganun, tas patag sa taas. So, parang ito yan. Parang ito yan, batong yan. Ang tanong, saan tong mga deposit na to na hinahanap natin? Kasi para sa akin to, is, para sa akin, legit to eh. Kung decoder ako, talaga mababasa ko mabilis yan eh. Yan oh. Ito lang ang ibig sabihin yan. Tsaka itong dalawang to. So, ibig sabihin, Kung hindi ako nagkakamali, yung mga nakuha niyong differential dyan, ang tanong, may deposit kaya dyan? Meron kayong load dyan? Yun ang tanong ko, kung may load pa talaga dyan. Dahil dito, malamang ito lang yan. Kung old road to dati, yung sinasabi mo sir, ito yan, oh. Nandyan lang yan. Ito yan. Ibig sabihin lang.
Ito, yun yung dating daan, ano? Itong daan niya.
Oo.
Ito.
Oo nga, ito yan. Yan, old road yan. Nandito yan sa kabila. Kung nakabaligtad yan sir ha. Nakabaligtad na gano'n ha. Old road to old road. Yan. Yan ang ibig sabihin dun sa codes. Dalawang hole. Ibig sabihin may tunnel area, all or old road. So itong dalawang to, ito dapat matuklasan natin to kung saan to. Pero hindi ito malapit dito boss. Ibig sabihin distansyahan to masyado. Itong dalawang to. Medyo pababa na onte. Tapos ito. Pag ganun siya. Malapit sa kabundukan, parang small mountain ng northeast orientation. Papunta doon.
Hindi kaya itong dalawang butas, hindi kaya itong dalawang bato na yan, ah.
Naglatag tayo ng GDI dito, ground probe. Yan, may pick ng signal ng gold. Hindi lang natin alam kung saan banda, pero tignan natin sa ating gadget kung saan to dadalhin. Saan to pupunta tong ating waiter. Itong dowsing. Observe ka lang sir ha. Ano mo puso mo? Ayan. Ayan. Meron siyang ano.
Sa banda dito.
Paano malalaman?
Yan, yung pinapanood lagi kong paulit-ulit kong pinapanood.
Oh. Ayan. So, ibig sabihin, naka-orientation ng northeast yan. Nasa northeast orientation yan. Tandaanin ko lang. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan o. Gumagalaw sa northeast o.
Tama.
Diba? Sundin natin. Konti lang ha.
So may signal siya dito papunta doon.
Parang tama yung pagko ah. Hinala ko ah.
Teka lang, teka lang, teka lang. Dito tayo sa baba, dito tayo sa baba.
Diyan oh, sa baba.
Tapos na yan.
Ah!
Kaya tayo babalik ha. Yun. Ayun ay lupa to.
May nala ko dito eh.
Ha?
May nala ko dito.
Northeast eh, oh. Sabi ko sa'yo sir eh. Yung mapa dun eh. Gold. Oh, baka may ano dyan ha. Malayo ito ah. Ibig sabihin malayo pa to. Brother, aabot pa yun doon sa baba. Itong target natin. Subukan naman natin mag-detect ng ano. Ng iron. Iron. Mag-detect ako iron. Oh. Dito. Okay. Yan. Sumunod lang. Oh. Malakas sa pag nakabaon ng matagal na yung iron. Yan. O yan oh. Ito tumuturo oh. May tinuturo to. Oh, hindi pa nauubos yata ano dito.
Sige nga.
Ha?
Subukan natin.
Hmm. Hmm. Ayan. Ayan. Hmm.
Ito yun, di ba?
Mm.
Hinukay nila. Hindi naman sira yung ano mo, sir. Ayos naman.
Landok, ang kabel na dyan.
Oh.
Mm.
Anomaly. Anomaly yan, pero hindi yung gold, ha.
Mm.
Labas ko yung lahat yan. Yan. Labas ko. Yan. Yan siya, oh. Anomaly siya, pero hindi ko siya gold. Kasi, pang metal siya.
Mm.
451 ang reading. Metal lang siya. So, pwede iron. Iron.
Mm.
Pwede siyang ganun. Hindi natin masabing gold. Kasi pang mababa yung reading niya. Dapat yan umaabot ng 28,000, 31,000.
Mm.
Yun yung mga pang precious metal. Pero ito, ano lang to, pang metal lang ba? Metal ang nakabound dyan.
Mm.
So, posible.
Dito sa area nito, metal.
Oh, itong area to, yan lang yung nadetect, puro metal.
Mm. Mm.
Metal na, ano siya? Ano ba sa English na nangangalawang?
Mm.
Rust.
Rust.
Oh, na nagdaras siya, no?
Mm.
So, yan. So, ang target talaga natin gold, sir, papuntang northeast. Doon. Hindi lang natin alam kung saan banda dyan.
Northeast, oo. Mm. Gaano kalayo.
Kung gaano kalayo. Yan ang na, ano ko, aral ko dun sa bato yun.
Hindi ba hindi niya ka na-detect doon sa mababa doon?
Ano, sir? Ah, detect niyo yan, sir.
Diyan oh, sa may daan. Naabot niya.
Abot niya yan, sir. Alam mo kung gaano kalalim, layo to. 1,000 meters to, boss.